Inanunsyo ng Venezuela ang mobilisasyon ng sandatahang lakas bilang tugon sa pagdami ng militar ng Estados Unidos sa Karagatang Caribbean. Inanunsyo ito ng Ministro ng Depensa na si Vladimir Padrin Lopez. Ngayong araw, inanunsyo ng rehimeng Maduro ang malawakang pagpapakalat ng hukbong lupa, himpapawid, dagat at mga reserba. Muling humingi ng tulong militar ang rehimeng Nicolas Maduro sa Russia, China at Iran para sa digmaan laban sa Estados Unidos. Sa Caracas, nagsimula na ring aktibong gamitin ang mga terminolohiyang propaganda ng Kremlin at inihayag ng mga autoridad ng Venezuela na ang mobilisasyon ay tugon sa imperialistang banta na nagmumula sa Washington. Kasabay nito, sa wakas ay dumating na sa rehiyon ang pinakamakabagong aircraft carrier ng Estados Unidos na Gerald Ford na lalong nagpalakas sa puwersang militar ng Amerika sa lugar na ito. Nagdeklara rin ang Venezuela ng malawakang pagsasanay militar para, ayon sa kanila, takutin ang Amerika. Pero nagkaroon din ng ilang mga problema si Trump. Dahil dalawang kaalyado agad ang tumangging magbigay ng impormasyon sa Amerika dahil hindi nila maintindihan ang lohika ng planong pananakop ng Amerika sa Venezuela. At isa sa mga kaalyadong ito ay ang United Kingdom. Kaya't sabay-sabay nating suriin ang buong sitwasyon. Ako si Alexi Pichi, sabay-sabay nating talakayin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pichi News. Nasa video description ang link. Doon namin inilalathala ang mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na subscription at sponsorship gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Nagdeklara ang Venezuela ng malawakang mobilisasyon dahil sa military maneuvers ng Estados Unidos. Sa nakalipas na 2 buwan, patuloy na nagtipon ang mga sundalong Amerikano ng malaking bilang ng tropa ng hukbong dagat at hukbong himpapawid sa Karagatang Caribbean. Nagsagawa sila ng mga pagsasanay malapit sa baybayin ng Venezuela. Muling binuksan ang base militar sa Puerto Rico na 2 dekada ng sarado. Inatake rin nila ang mga bangkang may dalang pinaghihinalaang nagbebenta ng droga mula Venezuela at Colombia. Ayon sa United States Naval Institute na sumusubaybay sa mga paggalaw, ito ang galaw ng American Fleet sa kasalukuyan. Karamihan sa mga puwersa ng hukbong dagat ng United States sa buong mundo ay ngayon nasa ilalim ng Southern Command ng United States. Ito ang command ng sandatahang lakas ng Amerika na responsable para sa mga operasyon partikular sa rehiyon ng Caribbean. Sa madaling sabi, inilipat nga ng United States ang maraming puwersa sa rehiyong ito mula sa ibang operasyon sa mundo. Kasama rito ang grupo para sa paglapag sa Iwo Jima at ang ika-22 Ekspedisyonaryong unit ng Marine Corps na binubuo ng mahigit 4,500 marinero at sundalo, tatlong destroyer na may guided missiles, isang attack submarine, isang barko para sa espesyal na operasyon, isang cruiser na may guided missiles, at isang reconnaissance plane na P-8 Poseidon. Kasabay nito, naglagay ang Estados Unidos ng 10 F-35 fighter jets sa Puerto Rico na naging base ng mga sundalong Amerikano bilang bahagi ng lumalaking atensyon sa rehiyon ng Caribbean. Ayon sa mga larawan ng Reuters sa Aguadilla, Puerto Rico, naglagay ang Estados Unidos ng hindi bababa sa tatlong MK 9 Reaper drones sa isla. Ang Naval Base Roosevelt Roads sa Puerto Rico, dating pasilidad militar ng Estados Unidos na isinara noong 2004, ay muling gumagana ngayon. At hindi bababa sa isang eroplano na AC 130J Ghost Rider na may mga Hellfire missile at kayang magbigay ng suporta sa himpapawid sa mga tropang panlupa ay nakita sa paliparan ng Jose Aponte de la Torre sa Puerto Rico. Bukod dito, mula Agosto 15 hanggang Oktubre 15 lang ang datos, kaya wala pang impormasyon para sa kasalukuyan. At sa panahong iyon, mahigit 200 na military combat flights ang isinagawa ng Estados Unidos sa Caribbean. Ang lahat ng misyong ito ay isinagawa ng 83 hiwalay na eroplano, kabilang ang para sa pagkolekta ng impormasyon at pang-refuel. Ano ang mahalaga para sa atin dito? Ipinapakita ng datos na inalis ng White House ang ilan sa kanilang mga eroplano mula sa operasyon sa Silangang Europa at ipinadala ang mga ito sa Caribbean. Simula Agosto 22, tatlong Boeing P-8 Poseidon na ginagamit sa Radio Electronic Intelligence ang tumawid sa Atlantic at Kazakhstan papuntang Caribbean. Uulitin ko, dati naka-duty ang mga eroplano na ito sa Silangang Europa. Nagbubunsod ng tanong sa intensyon ng administrasyon ni Trump sa rehiyon ang malawakang pagpapalakas ng presensyang militar. Ayon sa kampo ni Trump, ito ay laban sa mga drug cartel. Pero kumbinsido ang mga analista na ito ay paghahanda para sa paglusob sa Venezuela upang pabagsakin ang rehimen ni Maduro at sakupin ang mga pinagkukunan ng langis. Kung hindi lang kusang aalis si Maduro. Pero sa parehong panahon, nagkakaisa ang mga eksperto sa opinyon na sa kasalukuyan wala pang sapat na yaman at tropa ang Estados Unidos para simulan ang pananakop na layuning kontrolin ang Venezuela. Pero bilang bahagi ng pananakot, sapat na ito. Dapat tandaan na kaya na ngayon ng Estados Unidos na umatake sa teritoryo ng Venezuela mula sa malayo. At si Trump halimbawa ay maaaring mag-utos ng pag-atake gamit ang mga Tomahawk missile mula sa mga destroyer, cruiser at submarino na may mga guided missile na nakadeploy sa karagatang Caribbean. At sa ngayon, ang mga eroplano ng Estados Unidos ay aktibong, pasensya na, ginagambala ang Venezuela sa pamamagitan ng kanilang presensya sa Air Defense Detection Zone. Ibig sabihin, hindi sila pumapasok sa himpapawid ng Venezuela, pero lumilipad sila sa paraang laging pula ang mga radar ng air defense ng bansang iyon.
Kaya mukhang napikon na ang rehimen ni Maduro. Inanunsyo ng Venezuela ang malawakang mobilisasyon ng sandatahang lakas dahil sa pagdami ng militar ng Estados Unidos sa Karagatang Caribbean. Inanunsyo ito ng Ministro ng Depensa ng Venezuela, Vladimir Padrino Lopez. Ayon sa kanya, ito ay tungkol sa pag-deploy ng mga unit ng hukbong lupa, himpapawid, dagat at mga reserba para sa malawakang pagsasanay militar. Tinawag ng ministro ang mga kaganapan bilang tugon sa imperialistang banta na nagmumula sa Washington. Binigyang diin niya na personal na inutos ni Pangulong Nicolas Maduro ang mobilisasyon. Sa mga maniobrang militar ng Venezuela, isasama rin ang Bolivarianong milisya. Ito ay mga reserbang puwersa na binuo mula sa mga sibilyan noong panahon pa ni Hugo Chavez. Ang layunin ng mga pagsasanay na ito, ayon kay Padrino Lopez, ay ang pag-optimize ng pamumuno, kontrol at komunikasyon at pagpapalakas ng kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili. Nagdesisyon ang Caracas matapos ipahayag ng United States Navy noong Nobyembre 11 na dumating na ang pinakamalaking aircraft carrier ng Amerika, United States S. Gerald Ford, sa area ng Southern Command ng Sandatahang Lakas ng Estados Unidos. Kasama rito ang karamihan ng Latin America. Noong huling Oktubre, iniutos ni United States Defense Secretary Pete Hegseth na ilipat ang barko mula Europa papuntang Karagatang Caribe. Ipinakita nito na parami ng parami ang puwersa ng Estados Unidos na dumarating mismo sa baybayin ng Venezuela. Pansinin, inaalis nila ang mga ito sa Europa. Habang nagaganap ito, naghanda ang militar ng Venezuela ng mga unit para sa gerilyang digmaan. Ayon sa Reuters, gamit ang mga pinagkukunan at panloob na dokumento. Nagsimula nang ipamahagi ang mga armas sa mamamayan ng Venezuela, ngunit kulang na kulang pa rin ito kahit para sa regular na hukbo. Malaking bahagi ng mga armas ay ginagamit na sa loob ng ilang dekada at dapat nating maunawaan na lahat ng ito ay talagang luma na. Dahil dito, lumapit ang Caracas sa Moscow upang humiling ng 14 na anti-aircraft missile systems, pagkukumpuni ng mga Su-30 fighter jets, pagsasaayos ng 8 makina at 5 radar systems, pati na rin ng tulong sa logistics. May ipinadala na ang Russia sa Caracas kamakailan, pero wala pang tiyak na impormasyon tungkol sa malaking tulong militar. Kaya muling humingi ng tulong militar ang rehimen ni Maduro sa Russia, China at Iran. Ngunit sa ngayon ay hindi pa tiyak kung paano o kung handa nga ba ang mga bansang ito na tumulong sa rehimen ni Maduro. Dahil dito, lalo pang tumitindi ang tensyon sa paligid ng Venezuela. Aabangan natin ang mga susunod na kaganapan. Hanggang dito muna. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.